Hello guys. Good morning, good morning. Siguro nakikita nyo, kabuti. Ayan guys, kabuti, pang-ulam. Grasya ng lupa. Ayan guys. Lagyan ng malunggay. Magic sarap na, ulam na. Ayos. Maghahanap pa tayo ng ibang pandagdag. Ayan. Bagong-bagong pitas sa lupa. Ayan guys. Dadagdagan pa niya natin mamaya. Standby muna. Goodbye. Hihihihi. Nakakita pa ng isa. Isa-isa. Isang isa. Ah. Yan. Dagdag. Yan. Ito pa, Ludi. Yan pa. Hmm, Ludi. Malaki-laki. Hmm. Ludi, Ludi. Pandagdag. Pandagdag doon sa una ko naghanap. Yan, Ludi, Ludi. Oh, dalawa na. Pangulam. Hanap pa tayo, Ludi, ng konti. Galing na ako dito, hindi ko pa nakita. Pag minsan talaga ay naduduling. Mga loads, ito na lahat ang aking nahanap. Yan. Haluan ng malunggay. Magic sarap lang, ayos na. Yan. Thank you.